Akitin nila yung niyog.
Eh, dito po. Dito po.
Oo, dyan.
Diyan po yan, dito sa may hagdanan na yan. Ang dami na palang bunga eh. Papaakyat natin yung niyog kasi baka matang... Diyan, diyan, may hagdanan dyan. Diyan sa kabila.
Ah, oo. Malaki na palang manok yan ay. Ayun pa, sa kabila yun. Kasama pa yun. Ayun. Pungapol yun. Tanggalin mo na rin yung mga tayo, RJ, ha? Kaya kas, mga nag... Sabi ko, eh, doon po sa may manukan, meron makukuha. Ang dami po, sabi ko.
Oo.
Ay, ayoko lang po yung kabila.
Ayun, baka hindi nila inaakit yun. Pero ito inaakit siguro nila.
Eh, hindi ko na makukuha target. Bangin yan eh.
Oo, baka ito inaakit nila.
<laughs>
Ito, nitilaan naman kayo niya na kayo umakyat eh.
Hmm. Galing ako na isa linggo dyan eh.
Oh, sinurvey mo.
Opo. Pinatina nga sa akin. Isakay ko nga, naisakay ko.
Oo.
Sabi, hindi ka na balik sa akin eh. Sabi ko, bakit po? Ah, wala nga nadating sa akin pera. Ang tagal na eh. <laughs> Sabi ko naman. Sabi ko, ay, hindi ko po naman alam ay. Kaya akala ko po eh, may nakakuha na sa inyo. Ah, wala.
Taas na dito.
That's so excited. River garbage. Oh no. Oh, oh.
Ito po rin yan, ano? Yung kay Boss Bere, ang dami rin eh. Kasi bang na bangin yun.
Ayun, doon sa kabila.
Oo.
Ayun, ayun.
Ah, ganun yun. Sa tubig. Diyan po tayo, sa Boss Bere yun, oh. Ang <laughs> damay.
Pinapaakyat din yun sa inyo.
Oo, ako na ako. Talaga parehas ako na ako niyan dati.
Oo.
Ay pinuputol niya yung iba sa ibabaw. Kaya ilang puno na yan.
Ito, pinatay na yata ito eh.
Oo nga.
Kasi nasa kabahayan, mataas na masyado.
Doon din yun, kay Boss Bere na yan eh. Ang kay Boss Bere hanggang dyan sa may bahay na yan eh.
Ayun. Doon, pag ganun.
Oo.
Yung tabing tubig.
Oo, hanggang ilog.
Amin.
Oo, si Kabayan eh.
Oo. Si Ate Nena, yung may tindahan dyan.
Oo, sa Ilaya.
Oo, yun. Yan, inakyat na ni Kuya yung niyog.
Bandang ibaba ano.
Ang bilis umakyat ah.
<laughs> Yan. Ano ka na Okay na.
Ha? Ah. Isang linggo daw, naiwanan yung papel ko. Ah, ay.
Basta Lunes daw ah. Lunes.
Nakakatakot umakyat.
Talaga po, pag hindi sanay ano.
Ah, pag hindi sanay eh. Buti mga bata pa yung mga bataan mo, no?
Mga ano ko yung dalawa.
Anak mo yung dalawa. Ito.
Hindi na nga nila alam ito eh. Ay, dyan sila lumaki sa ganyan sistema, hindi nila alam.
Hindi.
Alin doon, alin doon? Ay, ina-under lang eh. <laughs>
<laughs>
Ayun, talagang bangin na bangin na yun, mga niyog na yun. Tayo punta ka Boss Bear. Ayan.
Punta ako, ibibigay eh. Mga naglawit na oh.
Ibibigay niyan. Aba.
Bibigay na yun. Ayun, nasa dulo na si Kuya oh.
Bagay, marami na rin pera yun eh.
Oo.
Kahit hindi na umalis eh.
Umakyat ni Kuya oh.
Kaya na ihagis si RJ doon.
Alin?
Doon na ihagis.
Yun?
Oo.
Ah, hindi mo tatamaan yung yero.
Hindi ah.
Ay, oo, gusto lang.
Ihagis.
Iugos nyo para hindi ma ano.
Oo. Para sure wala na wag.
Oo.
Ay, tanggal.
Yung buko na, dala rin.
Ha?
Oo.
Dala ng buko.
Ang galing ba?
Oo. Dala na yan.
Tanggal agad eh. Binababa nila yung mga niyog.
Jay, yung kaya kas, tanggalin mo na ha.
Delikadong makapatak ng manok.
Sa tao. Sa tao po, number one yan eh. Yung manok, eh, walang problema sa manok eh.
Oo. Nakakailag ano.
Yung tao, pag nakatayo,
So, pinaakyat natin yung puno ng niyog kasi baka makalaglag ng tao. Kasi delikado rin mapatakan ng niyog yung ating mga alagang manok. Kaya yun, pinaakyat natin. Yan po, itatanggalin na lahat ng bunga para matagal magkabunga ulit. Para matagal nila ulit-ulitin akyatin. Ayan. Napakataas ng puno. Siguro mga 15 meters na siguro kataas.